Sa wakas nga pala, mga kamasil, ito na yung ikalawang araw ng pagtatrabaho namin dito sa bahay kubo dahil ngayong araw ikakabit na namin yung bubong para dito sa bahay kubo. At ang merienda nga pala na niluto namin ngayong hapon ay ginataang gulaman. Kaya naman tara, samahan niyo muna kami magtrabaho ngayon dito sa bundok. Medyo hapon na nga nang kami papunta dun sa bahay kubo kasi nga dito sa bahay nag-asikaso muna kami ng aming dadalhin dun sa bahay kubo na mga pangbubong namin dun. Ang ginamit nga pala namin dito nga pambubong ay itong dahon lang ng niyog. Kugon sana yung gagamitin namin pambubong, mga kamasil, kaso nga lang delikado yun kapag magluluto kami, baka makain ng apoy. Kaya ito, nagtali muna ako na ilang pirasong dahon ng niyog dyan na aking dadalhin papunta dun sa bahay kubo kasi nga medyo mabigat din naman yan kapag dadalhin natin papunta dun. Kaya nagdala lamang ako ng kayang-kaya ko lang dalhin, ay perfect man din. Hindi na rin pala ako masyado nakapag-video habang binubuhat ko yan papunta dun sa taas kasi nga wala din tayong cameraman ngayon. Kaya after lamang na ilang minuto dito, mga kamasil, ay nakarating na rin pala tayo dito sa may wifi banda at nagpahinga lamang tayo ng saglit dyan kasi medyo nakakahingal talaga kapag tuloy-tuloy yung ating paglalakad. At ang kuya ko nga pala, mga kamasil, ay may dala nung natirang mga dahon ng niyog na dadalhin papunta dun sa bahay kubo. At ayan, makikita nyo naman kung gaano kabigat at gaano kahaba yan. Medyo nagsasangit pa nga yan sa mga kugon-kugon, mga kamasil, eh. Grabe. Pawis. Dito na kami sa pinakamataas banda, mga kamasil, papunta na sa bahay kubo. Yan, dala natin, oh. Pangbubong natin yan doon sa ating extension, doon sa may dirty kitchen. Tanaw na tanaw na dito yung ilog. Sa sobrang taas nga ng aming dinadaanan papunta dito sa bahay kubo ay talagang tagaktak yung pawis. Sa wakas nga, after lamang na ilang minutong paglalakad ay nakarating na rin pala tayo dito sa bahay kubo. At pagkarating nga dito sa bahay kubo, ang unang inisikaso ko na agad ito aking tataniman ng kamuting kahoy. Bali, naghukay lamang ako dito sa may katambi na aking tinaniman ng mga mani dahil magtatanim tayo dito ng kamuting kahoy sa ating bantod. Kailangan din kasi natin magtanim-tanim ngayon, mga kamasil, kasi anong mahal ng bilihin ngayon. At kapag may tanim ka naman talaga, nakakatulong din talaga sa'yo kasi kung wala kang pambiling bigas ay meron kang makukuha dito sa bundok. At habang nagpapanday naman yung kuya ko dun sa may bahay kubo, talagang inuuna ko muna ito aking gagawin kasi kailangan na kailangan ko na talagang taniman ito ng kamuting kahoy. Kasi yung nahingi kong kamuting kahoy dun sa baba ay talagang nasira na yung iba. Kaya kailangan ko na talagang itanim. At habang busy naman kami sa aming kanya-kanyang ginagawa, sina mama naman dito ay nagluto ng ginataang gulaman. Gata nga pala ang ginamit ni mama dito, hindi po siya nagamit ng gatas. Pag gata kasi yung ginamit ay masarap din naman kaysa dun sa gatas na anong mahal naman kapag binili mo sa bayan. Kaya naman ito at nagmerienda muna ako sa mga oras na ito dahil nakakagutom na rin talaga. Nagtimpla lang pala ako ng kape dyan, panghalo dun sa aking kakaining gulaman kasi napakasarap talaga i-partner dyan sa kape. Pagkatapos ko nga magmerienda dyan, agad naman akong tumulong dito sa kuya ko para naman iabot sa kanya yung mga dahon ng niyog na gagamitin namin pangbubong. Dahil medyo hindi ka talaga maabot, mga kamasil, kapag maakyat baba, akyat baba ka pa dito. Konting pagtatrabaho na lang nga dito sa bahay kubo ay talagang matatapos na ito. Naghahanda din kasi tayo, mga kamasil, kasi nga meron din tayong mga bisita na paparating dito sa bahay kubo para mag-overnight. Bale, ang kuya ko nga pala ang nagtatrabaho dito sa bahay kubo, mga kamasil. Kaya naman i-follow nyo ang kanyang Facebook page na Ning TV. Sobrang ganda na nga kapag nagko-content ako dito sa bahay kubo, mga kamasil, kapag magluluto ako kasi makikita nyo naman kung gaano kaganda yung tanawin dito banda sa may dirty kitchen namin. Makalipas lamang ang ilang minuto dyan ay natapos na rin pala yung aming pagbubong dito sa bahay kubo at ang ginamit nga pala namin pantali dito ay yung huwag. Hindi ko alam kung familiar din kayo dun sa aking sinabing huwag, mga kamasil.
Yan po yung ginagamit namin talaga dito na pantali sa bubong. So yun, mga kamasil, bali tapos na nga itong ano, mini kitchen natin. Meron na siyang bubong. Ayan, i-follow niyo po yung kapatid ko, mga kamasil. Siya pong gumawa nito. Ning TV. Ayan oh. Napakaganda na dito magluto, mga kamasil. Ito yung ating tapugan. Yun ang solar natin. Tapos dito, lalagyan pa ng bubong. Tapos meron na tayong ano dito, mga kamasil, oh. Upuan. Kapag magkakape tayo dito, yan, napakaganda yung tanawin dito habang nagkakape, oh. Alright. Yan oh, tapos na. Oh. Tamang pahinga muna dito sa gilid. Ayos man din.